Ay, maayong buntag guys. Kanang kani bitong ikaw nag atiman sa imong anak ba sukad gamay pa nya hantod mukuan sila modako mo, mo teenager na. Mingawon biya ka sa ilahan no? Kay sa akong kabahin man gud akong duha ka anak naa sa Cebu. Tong duha katong kinamagulangan nako ug bunso nako ba. Tapos naa juy time no nga di jud malikayan ba nga mingawon jud ka sa ilahan no. Pero ako alang ginaagwanta. Isa na lang magud ang anak na bilin na naa diri sa ako agad. Nya ang duha ka anak nako.
Oh, kani sa tao asan sinina? Ay.
Ang duha ka anak nako nasa Cebu. Nya napoy kanang mga time ba nga mingawon gud ko sa ila, makahilak ko kay kuan nang na, gimingaw lagi ko sa ilaha.
Ay, dira na.
Pero puhon makaluy-an sa Ginoo. Maka bisita lang gyapon mi didto sa akong anak nga si si G. Puhon-puhon makaadto gyapon mig Cebu kay naa man pod ko'y auntie didto gud nagpuyo. Sabayon pud nako si mama kay suroy mi didto sa Cebu.
Dahil pa siyang bana.
Suroy mi didto kay dugay na kay ko wala ka balik didto sa Cebu eh. Pila na daw kay years. Gagmay pa gud akong anak ato. Kuan siguro mga ang edad sa akong anak ato kinamagulangan mga one year, one year old siya. One year old, two years old niya. Ang, ang isa nako kay kuan pa mga months pa, mga six months, ana eight months. Dugay na kayo niya. Itong kinamanghuran akong anak, wala pa to siya kasukad-sukad kab adtog Cebu. Karon pa lang nga teenager na siya. Oh, karon pa lang nakakita iyang lola sa iya nga dalaga na siya. Pero nagpasalamat man pud ko sa Ginoo kay na-plaster na sila didto ba. Nga dili na ko maglisod, di na ko problema kay isa na lang ang nasa akong poder.
Bana mo?
Unya, kuan kaning nalipay ra pud ko kay kuan kung isa ka anak kinamagulangan, kuan na siya karon grade twelve, graduating na siya sa high school. Unya katong kuan nako, bunso nako nga anak, kuan na siya, grade nine na siya karon. Sunod tuig kaluy-an sa Ginoo, naa na ko'y college. Unya kaning anak nako na sa akong poder karon kay kuan man ni siya grade nine. Alas lagi kay kuan naman unta ni siya grade eleven. Unya mao lagi kay tapulan man ang tukar man usay ang tapulan. Eskwela undang-undang. Mao to nakuan siya na grade nine gyapon siya karon. Unya mao to guys. Mao ra to ang kuan. Ingana man jud ang kuan, di man jud nimo mapugos ang bata gud. Kailangan patyon nimo niya. Mao ra iyang kuan gusto.
Di jud nato na ma-blame. Nato ma-blame ang atong anak. At ang ato lang buhaton nga ginikanan, ato lang siyang guidance sila ba para dili sila ma kuan gud sa mali nga dalan, malihis ma dili sila malihis sa maling dalan. Adto sila mo maadto sila sa saktong dalan ba. Dili sila mapariwara kay na naa man ta nga na, ginikanan na guide sa ilaha. Mao to, pero pasalamat kay ko kay Lord kay tagaan gyapon ko niya, tagaan ko niya kuan grasya, more blessings. Bisan pobre, maningkamot lang gud ta gud. Makaluy-an naman gyapon ta puhon sa Ginoo. Tapos tatagaan lang ta niya maayong lawas. Mao lang to, guys. Amping mo sa kanunay. God bless everyone. Ug dalaygon ang Diyos.